Alam nyo ba mga idol, yung capacitor? Yung capacitor mga idol ay pwede mong pangpalit muna sa battery mga idol. Ayan mga idol. Ito mga idol, ipakita ko lang sa inyo kung paano gumana ang capacitor na walang battery mga idol. Abangan nyo sa susunod ay ituturo ko kung paano ikabit. Ito mga idol, oh, walang battery yan. Walang battery oh. Oh, hindi siya tumutunog. Ito mga idol oh. Pandarin ko ha, pandarin ko. Oh, pandarin ko siya. Ayan. Ang lakas. Parang may battery na rin siya. Oh, ayan mga idol. Oh, <laughs> tingnan nyo. Pwede rin siyang pamalit sa battery mga idol. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo ulit mga idol. Pailawin ko yung mga ilaw nyo mga idol ha. Ayan oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Di ba pwede rin siyang pamalit sa battery? Abangan nyo sa sunod kong mga content dahil ituturo ko sa inyo kung paano yan ikabit na ganun kalakas mga idol. Oh, maraming